Gitna, video.
Ayan po mga kapasaway. Konti na lang po. Lapit na po kami sa aming pupuntahan. Ganyan, napakaganda po talaga. O, tingnan niyo po, ayun. Ayan po. Maraming ginagawa rin po rito yung village. Doon po kanina. Ayun po.
Kay Kai, tulungan mo si Kai.
Yung Camella Homes. Tapos yung kabilang bundok po niyan, Antipolo na po yan. Ganda po ng tanawin dito. Ito po, ginagawa na kasing daanan dito, papapunta ron sa may village. Layo po ng sapa, no?
Walang signal, nakaano lang video.
Ayan po, doon ang sapa, doon sa may bata na nandun kay Yong Yong. Kaya ay marawang kay?
Ay, Kai, hirap na hirap na si Kurt, Kai. Tulungan mo naman.
Hoy!
Ay, yung batang sundalo, batang sundalo, dito tingin. Ay, no, ay, tuwan-tuwa. Hi ka muna. Hi. Hi ka muna, hi. Paano galit? Paano galit? Ay, galit? Paano pa cute? Paano pa cute?
Ano yun? Siyang pangit, oh. Huwag mo nang pangit, oh.
Hmm.
Pangit na, oh.
Hmm.
Init? Init pala eh.
Ayan na po, doon po sa akyatan ni Chuchay, doon po yung ano, ay bababaan. Doon na po yung sapa.
Ay, hindi pa.
Sana tayo lang tao.
Walang tao dyan ngayon. Doon kami nang galing, oh. Yun, iniikot namin dun, oh.
Uy.
Gago ko ito.
Kurt, ba't iniwan mo? Nagmadali ang papakuha kay Jeric yan. Nagmadali na naman sila sa swimming.
Hoy, kunin niyo yung labahin niyo! Hoy!
Ano po, ito na po yung sapa.
Eric, yung labahin doon!
Wow!
Kunin niyo! Naligo na kayo, yung labahin niyo doon.
Ayan po yung
Iniwan
Kunin mo
sapa.
na.
labahan doon. Ito, ito, iyaw. Iyaw, ang wow.
Ito na po yung sapa. Mababaw po siya ngayon.
Ikaw na ro! Sabi ka pala!
Batang pasaway, hubad ka damit. Hubad ka damit.
Kunin ko may ano ko doon.
Baba.
Ikaw na natin. Bakit? Ito, ito. Naman.
Mababaw po ngayon yung sapa. Linaw po ng tubig, oh. Ayan po, tingnan yung tubig. Kung gaano kalinaw ang tubig.
Eh, si Tia na eh.
Batang pasaway.
Eh, Tia.
Batang sundalo.
Doon, labahan.
Ay, langoy, oh. Galing, oh.
Eh, ay, Jack.
Eh, eh, tulungan mo muna sila. Eh!
Amo, ang ganda po.
Uy, mga labahan muna doon.
Ayan po, mga pasaway. Naliligo po sila. Batang pasaway, kaway, kaway. Ayan po, naghahanda po ng pagkain. Ayan po ang aming pagkain.
Oo!
Ayan po yung mga ibang kasama ko. Naliligo po. Naglalaba naman yung iba. Ayan po ang pagkain. Ito ko lalagay ito. Yan, yan, yan. Para kita-kita. Ayusin mo na eh. Ayan po. Ay, ayan po. Mababaw lang po kasi ngayon yung tubig, pero mataas po dito.
Ano, laro kayo dito ni Tio.
Ayan po sila, oh. Ayan po. Ayan po sila.
Nasaan na?
Ayan, lalaba po.
Pero wala na dito, mama.
Ayan po, naghahanda po ng pagkain. Ang ulam po namin ito. Sardinas, saka adobong konti. Tapos, Jeric, pakuha nga yung wow ulam.
Okay, sorry. Ito lang, siya, siya.
Jay, kuha ulam.
Siya.
Eh, dito mo ako eh.
Yan ka?
Lagay mo ko rito. Sa akin na yung sinangag.
Ay!
Oy! Sa akin na yung sinangag. Ilatag mo muna yung mga ano, ulam. Akin na yung sinangag ni.
Ano yung dami mo galing sa akin?
Ano daw?
Tanga.
Kanin.
Kurt! Natalsik!
Nagbibideo ako eh.
Single bite na to?
Oo, nagbibideo ako, hindi ako makakasabay sa inyo eh.
Dito lang.
Ay, dito na!
Walang kanin ah.
Wala.
Kanin ah.
Ne, sinangag ni. Akin.
Walang.
Uy, masarap yun ah.
Buksan mo to, Jeric. Ikalat mo na muna to dyan.
Oo.
Lepengin mo na ang sabaw dito.
Parang ilaw pa yung kanin. Jai!
Hindi pa, ano, ano na yan, hinog na yan. Oo.
Mali!
Nga daw.
Babuksan mo nga ito pa.
Oo. Ang dali-dali lang ang buksan yan.
Ah, ah.
Kalat natin yung sabaw.
Wow, maanghang. Ito sa akin ah.
Kain tayo, kain tayo mga kapasaway.
Wow.
Jeric, bakit sinama-sama mo?
Ay, dito lang. Dito na lang.
Ay, sa takip mo, lagay mo yan.
Ay, mga pasaway.
Mm.
Jerry.
Kay Kay!
Kuha na, kuha na. Gutom na yata ito si Sia, oh.
Kay!
Kanina eh, gutom na. Kain na, kain na. Wow.
Ay no, daming gutom, Jericho.
Ay, kain na, wow.
Hoy, dala nyo!
Mm.
Hoy, tubig! Huli ka na!
Hoy, tubig!
Tubig, kuha ko.
Kaya angat mo muna yan, baka agutin yan.
Kuha ko tubig.
Aagutin yan.
Yung ano natin, ayun na, yung juice.
Oo, ay, ay.
Ay!
Ngayon, lagay mo sa Jai,
Dito.
Tayo ako sinangag.
Hmm. Ay, dapat muna muna.
Sinama na dapat lahat eh.
Hoy!
Hmm, gano'n.
Oh! Kumain na kayo! Hoy! Wag na kayo magantay. Budol pa ito.
Pengi, manok.
Dati lagyan mo tubig, saka juice.
Hoy, Kairoan! Kaya lagay mo nga ng tubig sa bukal.
Kukain na ba, Lord Pido?
Hoy, si Sia, kahit
Kain na?
Mm.
ay, yung akin na. Hoy, Jeric, ano yan?
Mm.
O, sige, lagay na natin yan.
Ah. Wow, sili. Ah, dito, Jerry. Diyan ka, diyan ka.
Mm.
Jerry, dito.
Lagay mo ng tubig!
Diyan mo. Yan.
Pwestuhan nyo na, oh.
Huli ka na. Eh, paano sila makakapwesto?
Rico.
Umayos kayo na ano.
Hmm, gano'n, gano'n.
Lang.
Puno.
Ako na nga nag-asikaso.
Pwesto ko to.
Ah.
Mm.
Juan! Jake, kumain ka na po, Jake, kung ganyan.
Doon.
Ipit ka doon.
Ano?
Juan, doon ka.
Doon dito ka, Roan.
Roan, doon!
Mm.
Kain na.
Kain po tayo mga pasaway.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Hmm, Jake, doon ka doon. Eh, ito wala pa.
Mm.
Ah, juice! Bago yung tubig doon.
Video ako ba yun? Ano, kain na.
Roan, yung ulam may lamok.
Hoy mo! Ako ah.
Ay, ha?
Wala na.
Kain po tayo mga kapasaway. Oh, Connor.
As, asan yung tang? Chang, yung tabo yan, Chang.
Tang,
Bilis.